Isang gabi ng tag-ulan, umiyak si Elena sa tapat ng isang lumang karinderya na nagsara na. Basang-basa ang kanyang blouse, nanginginig ang kanyang mga kamay, pero mas malamig ang pakiramdam ng puso niya. Wala na siyang mauwian. Tinaboy siya ng tiyahin niyang matagal na niyang tinutulungan sa bahay. Sapat na raw ang kanyang pagkukulang. Hindi siya umiyak dahil sa ulan. Umiyak siya dahil sa pakiramdam ng pagiging wala, wala ng halaga, wala ng tahanan, wala ng silbi. Sa harap ng karinderya, napansin niya may papel na basa sa kalsada. Isa itong lumang Polaroid picture na isang batang babae na may hawak na maliit na laruan, isang manika na gawa sa tela. Parang siyang laruan na iyon, gusgusin, walang halaga, iniwan. At doon, unang dumating ang matanda. Tahimik itong naupo sa tabi niya, nakapayong, tila walang pakialam sa ulan. Hindi ito nagsalita. Hindi rin siya tinanong. Sa halip, inilabas nito ang isang piraso ng tela mula sa bag, kaparehong kapareho ng manika sa litrato. Inabot iyon sa kanya, saka ngumiti. Walang salita, pero sa mga mata ng matanda, may kislap ng pag-unawa, ng awa, ng paanyaya. Doon nagsimula ang kwento ni Elena. Lumipas ang mga linggo, kinuha siya ng matanda bilang tagabantay sa maliit nitong tindahan na ukay-ukay. Wala masyadong bumibili. Luma ang lahat, tulad ng mga kwento ng mga taong nakakapasok dito, pagod, asak, pero naghahanap pa rin ng dahilan. Ang matanda, na tinawag ng lahat na Lola Minang, ay parang may sariling mundo. Tahimik, mapagmasid, pero laging naroon sa oras na kailangan siya. Si Elena ay natutong tumahimik sa kanyang tabi, hindi dahil walang kwento, kundi dahil sapat na ang presensya nila para maintindihan ang sakit ng isa't isa. Isang araw, dumaan si Carlo, isang batang palaboy na laging nagnanakaw sa palengke. Nahuli ito ng tanod at sinaktan. Duguan itong tumakbo sa tindahan ni Lola Minang, parang may alam kung saan dapat tumakbo. Si Elena, na minsang walang tinakbuhan, ay niyakap ito at tinakpan ng kumot. Hindi sila pinagalitan ni Lola Minang. Sa halip, inabutan ng mainit na lugaw si Carlo. Walang tanong. Walang sermon. Doon natutunan ni Elena ang tunay na kahulugan ng tahanan, hindi ito apat na pader. Isa itong bisig na marunong yumakap kahit hindi mo kamag-anak. Simula noon, naging tahanan ang ukay-ukay para sa mga kaluluwang pagod. Dumarami ang mga bata, matanda, at kahit mga lasing na umupo roon tuwing gabi. Si Elena ang nag-alaga sa kanila, minsan hindi niya alam kung saan kinukuha ni Lola Minang ang pagkain, pero laging may sapat. Minsan isang gabi, habang nagwawalis si Elena, nakita niya ulit ang larawang Polaroid, ang batang may manika. Saka niya naalala ang tanong na matagal nang gumugulo sa kanya. "Lola Minang, sino po ang bata sa litrato?" Tumingin lang si Lola. Ilang sandali ang lumipas. Isang malalim na tingin. Doon unang nagkaroon ng powerful gaze moment sa pagitan nila, isang sulyap na punong-puno ng sakit at alaala. Hindi nagsalita si Lola. Pero sa kanyang mata, may luha. At doon naintindihan ni Elena, ang batang babae sa larawan ay anak niyang nawala sa sunog mahigit tatlumpung taon na ang nakalilipas. Wala nang sumunod na salita. Pero nagsimulang maging mas tahimik si Lola sa mga susunod na linggo. Parang araw-araw ay may hinihintay siyang darating.
O baka araw-araw ay may paalam siyang pinipigilan. Isang hapon, nag-collapse si Lola Minang habang nag-ayos ng mga lumang laruan. Sa ospital, natuklasan nilang may matagal ng sakit ang matanda, hindi niya lang sinabi kahit kanino. Bantay si Elena gabi-gabi. Sa tabi ng kama, hawak pa rin ni Lola ang laruan, ang lumang manika sa litrato. "Nakita ko sa'yo ang anak ko," mahinang sabi ni Lola isang gabi. "Pero hindi kita minahal dahil doon. Minahal kita dahil ikaw, ikaw ang pumili na manatili." Luhang napayakap si Elena sa kanya. Doon siya muling isinilang, hindi bilang batang itinapon ng mundo, kundi bilang anak na pinili ng puso. Ilang araw pagkatapos, pumanaw si Lola Minang, tahimik, may ngiti, at hawak pa rin ang manika. Iniwan ni Lola ang ukay-ukay sa pangalan ni Elena. Hindi niya alam kung paano ito itutuloy, pero naramdaman niyang kailangang hindi ito matapos. Ang mga damit ay nanatili, ang mga laruan ay inayos niya, at ang maliit na espasyo ay ginawang parang silid-aralan para sa mga batang tulad ni Carlo. Sa isang sulok ng tindahan, nakapaskil na ang litrato, ang batang may manika, at sa ilalim nito ay isang linya mula sa lumang kwento ni Lola. Hindi lahat ng iniwan ay nawala. Minsan, nanatili sila sa mga pusong natutong magmahal muli. At tulad ng isang time loop echo, naalala ni Elena ang unang gabing nakita niya ang larawang iyon, sa gitna ng ulan, sa gitna ng kawalan. Pero ngayon, iba na ang pakiramdam. Ang basang larawang iyon ang unang pahiwatig na hindi siya nag-isa. Minsan isang gabi, habang nagsasara ng ukay-ukay, nakita niya si Carlo na tumulong sa isang batang babae. Ginabayan ito papasok, binigyan ng mainit na tsokolet at isinukob sa lumang kumot. Tahimik lang si Elena, pero napangiti. Parang pelikula ang eksena, may kulay ng pag-asa, may ilaw ng kabutihan sa dilim. Tulad ng dati, walang salita, pero may sulyap na malasakit. Isang hatinggabi, naglalakad si Elena sa lumang kalsada pauwi. Maambon at may malamig na hangin. Sa ilalim ng poste, may matandang babae na basang-basa sa ulan. Walang dalang payong. Inabot ni Elena ang kanyang jacket, at walang salita, ngumiti sa matanda. At doon naintindihan ni Elena, siya na ang taong minsang naghintay ng saklolo. Siya na ang walang kamatayan. Hindi dahil sa katawan, kundi dahil ang kabutihan ay hindi namamatay, umaabot ito sa ibang tao. Sa bawat tulong, sa bawat ngiti, sa bawat pagpili ng pagmamahal. Hindi ko man mabago ang buong mundo, bulong niya, pero kaya kong maging mundo ng kahit isang tao lang. Isang linyang pwedeng maging komento ng mga manonood, isang tanong na babalik sa kanila. Kanino ka naging tahanan nitong linggong ito? Dumaan ang mga taon, lumaki si Carlo, naging volunteer sa isang outreach program. Si Elena, hindi kailanman lumipat ng lugar. Ang ukay-ukay ay naging bahay ni Lola, isang community space kung saan pwedeng matulog ang mga bata, mag-aral, o kahit tumambay lang kapag pagod ang mundo. Tuwing Pasko, inilalabas nila ang manikang tela, inilalagay sa gitna ng mesa bilang simbolo ng simula ng lahat. Paalala na sa gitna ng pagkawasak, may bagay na nananatili, kabutihan, pagkalinga, at pag-ibig. At sa bawat batang dumaan, may iniabot si Elena, isang maliit na Polaroid na may larawan na manika, at sa likod nito: Kung may araw kang nalimutan kung sino ka, balikan mo ito. May isang tahanang naghihintay sa'yo.
Ang mga mata ni Elena ay matanda na, pero laging buhay kapag tumitingin sa mga batang papasok sa kanilang tahanan. At sa bawat ngiti niya, may alaala ng isang matandang tahimik lang noon sa ulan, si Lola Minang, na unang naniwala. At sa huli, sa kwento ng isang batang itinapon at isang matandang naghihintay, isinilang ang isang pangalang hindi na kailanman malilimutan ng komunidad. Siya na Walang Kamatayan. Isang paalala na may mga kwento na hindi natatapos dahil ipinapasa ito sa bawat yakap, sa bawat sulyap, sa bawat desisyong piliin ang kabutihan kahit hindi ito madali. At marahil, ikaw na nanonood ngayon, ikaw na. Ikaw ang susunod na tahanan ng isang nawawalang kaluluwa.